Yan mga idol, nag-iipon uli kami mga idol. Hindi pa kami tapos mag-ipon ay. Hindi pa rin tapos magkawit. Madami pang kawitin. Kaya nag-iipon muna kami. Yan po mga idol, oh, dami. Dami ng niyog. Yung mga kasamahan ko mga idol na doon sa baba. Doon sila nag-iipon. Ay ako dito nag-iipon sa itaas mga idol. Ay maligha. Maligha yung ano, yung niyog pagbagsak. Pagbagsak ay daming ligha. Kaya sabi ko mamaya na lang ako doon mag-iipon sa baba at para umalis muna yung ligha. Mamaya na lang hapon ako mag-iipon doon mga idol. Para wala na yung ligha. Nakaalis na sigurado yun. Dami pa namin ipunin mga idol. Ano, dami oh. Napakainit nga ay mga idol. Napakainit talaga dito. Ayan po, ginagatungan na yung ano, bunot. Bilis maglingas mga idol ng bunot. Gawa ng napakasobrang init dito. Kaya ganun. Ipon muna. Bukas, baka sakali magbubunot na kami bukas mga idol. Baka bukas magbubunot na. Pag naipon na ito lahat, pupunta na namin yan ay. Bukas sigurado magbubunot na. Yan mga idol oh. Napakadaming niyog mga idol. Daming-daming niyog na yan. Thank you mga idol.